Kampo ni Ian Veneracion, balak kasuhan ang writer-director sa 500K talent fee issue. Itinanggi ng kampo ni Ian Veneracion ang sinabi ng isang writer-director tungkol sa umano'y ₱500,000 na talent fee or TF ng aktor sa piyestahan sa probinsya. Tinitignan na ng kampo ng aktor ang pagsasampa ng reklamo laban kay Ronaldo Carballo para sa online defamation. Tinawag ng kampo ng aktor ang viral video post ni Carballo na malicious at attempt to publicly humiliate the actor. Rather than verifying the information on Veneracion talent fee, Mr. Carballo appears to have engaged in online behavior that undermines these principles in an attempt to publicly humiliate our client and our team. Considering these developments, we are exploring legal options to address the online defamation by Mr. Carballo. Saad ng kampo ni Ian na ipinadalang statement sa isang entertainment site. Giit pa nito, nilabag ni Carballo ang strict policy of confidentiality and transparency sa kanyang Facebook post. In managing our clients' professional engagements, we maintain a strict policy of confidentiality in all business dealings, ensuring transparency and respect both with clients and artists. Pahayag nito. Mayroon din umanong inaccuracies sa claim ni Carballo. Contrary to the claims, we did not request any additional charges. Our terms were clear, especially regarding the hours required for the event, and at no point did we ask for a solo float, lahad pa nito. For this particular event, our communication was with a friend of the coordinator, adding multiple layers to the negotiation process. This is not the typical direct line of communication we usually have with clients or their immediate representatives. Dagdag pa nito. Sinubukan din daw nilang kausapin si Carballo para itama ang maling impormasyong inilabas nito, ngunit blinock daw sila nito sa social media at tumangging makipag-usap. Sa viral FB post ni Carballo, isiniwalat niyang kinukuha niya si Ian para dumalo sa Tarlac Festival na gaganapin sa January 28, 2024. Sasakay lang umano si Ian sa float, ipaparada siya sa bayan ng Tarlac City at kakaway lang. Sinabi umano ng road manager ni Ian na ₱500,000 ang TF ng kanyang alaga sa loob lang ng 2 oras at kapag lumagpas anya ay may dagdag pang 100,000 Pesos kada oras. Maliban sa mahal na TF, nagdemand din umano ang RM ni Ian na dapat may sariling float ang aktor. Mahigpit pa raw na bilin ng RM bago sumampa si Ian sa float, dapat fully paid na ang veteran actor. Okay naman daw sa pamunuan ng Tarlac Festival ang 500,000 TF ni Ian kahit sobrang mahal, pero ang hindi raw nagustuhan ng mga ito ay may limit pang 2 oras ang aktor at kapag lumagpas ay may dagdag pang 100,000 pesos kada oras. Dahil dito, ipinaalam na raw ng talent coordinator sa RM ni Ian na umayaw na ang pamunuan ng festival. Binalikan daw ng RM ang talent coordinator at sinabing pumayag na si Ian sa 500,000 TF at tatapusin din niya ang parada. Pero hindi na raw itinuloy ng talent coordinator ang pagkuha kay Ian at kinontak na lamang si Piolo Pascual kapalit nito.